Brigada Balita.
Mga sospek sa nasabat na mahigit ₱14M na halaga ng Shabu sa bayan ng Matnog, Sorsogon, nasampahan na ng kaso. Habang ang PNP sa lugar naka-heightened alert sa posibleng dagsa ng pasahero. Brigada Intern Crystal Perez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nasampahan na ng kaso kahapon ng hapon ang mga sospek sa mahigit ₱14.2 million na illegal drugs na nasamsam sa Purok 1, Barangay Hidhid, Matnog, Sorsogon nitong Sabado. Ayon kay Police Captain Jonathan Hapa, Chief of Police ng Matnog MPS, kasong paglabag sa RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang kakaharapin ng mga sospek. Sa ngayon, naka-heightened alert ang buong PNP, partikular ang Matnog MPS dahil sa posibleng dagsa ng mga biyahe na dadaan sa Matnog patawid ng Visayas at Mindanao. Maliban sa pagbabantay ng mga iligal na kontrabando na maaaring ipuslit sa pantalan ng Matnog, magpapakalat rin ng mahigit 100 ng mga pulis at force multipliers ang PNP upang masiguro na ligtas ang mga biyahero na dadaan sa Matnog. In the heart of changing lives, ito si Brigada Intern Crystalline Perez ng 101.5 Brigada News FM Sorsogon, the Music and News Authority.